Hi, hello po sa inyong lahat. Isang mapagpalang araw pong muli. Ito ho yung mapa ng Taal Volcano kung saan ho ay makikita nyo dyan. Yan ho yung pinaka main crater ng Taal Volcano. So yan ho ang ating pag-uusapan ho ngayong araw na ito. Ito nga ho pala ang EHREEKS Vlog. Maraming maraming salamat ho sa patuloy na nanonood sa aking mga video na ina-upload. And maraming salamat din ho sa mga nagsusubscribe ito ho sa aking YouTube channel na EHREEKS Vlog. Kamakailan ho ay napabalita ho itong Taal Volcano dahil ho ang sinasabi ng Phivolcs ho dito ay napakarami hong seismic activities. Ibig ho sabihin niyan ay meron hong mga paggalaw sa mismong main crater at dun ho sa paligid ho ng pinaka-Taal Volcano, maging dun ho sa lawa o tinatawag na Taal Lake. So yan ho, maraming balita ho nung mga nakaraang linggo ang nagsilabasa na yun nga ho, marami hong seismic activities ang naitatala ng Phivolcs dito ho sa Taal Volcano. Kaya yan ho ang ibabahagi ko sa inyo at ipapakita sa inyo kung kailan ho nagsimula yung marami hong seismic activities dyan ho sa Taal Volcano dahil inaalarma ho ang lahat ng mga nakatira sa paligid ho ng Taal Volcano na ayon ho sa Phivolcs ay maaari daw ho itong magkaroon ng mga phreatic eruption dahil ho dyan sa seismic activities na yan. So ito ho yung unang araw na kung saan ho nagkaroon ng isang volcanic earthquake ayon ho sa report ng Phivolcs. So yan ho ay nireport nila nung umaga ho ng August 8. Pero ang kaganapan ho na yan ay nangyari noong August 7, 12 a.m. hanggang August 8, 12 a.m. So yan ho, isang volcanic earthquake. At base ho sa report nila noong August 9, 2025 ay meron hong isang volcanic tremor naman ho o pagyanig na kung saan ho ito ay tumagal ng 647 minutes. So medyo matagal-tagal ho ang tremor ho na ito na naitala ng Phivolcs. At noong Agosto 10 naman ho, 2025 ay bigla hong dumami ang volcanic earthquakes at ito ho'y umabot sa 18 volcanic earthquakes at nagkaroon din ho ng 17 volcanic tremors na tumagal ho ng 2 hanggang 5 minuto. So yan ho ang report nila noong August 10. At ayon naman ho sa report nila noong August 11, 2025, meron hong 5 volcanic tremors at ito ho ay tumagal ng 450 minutes ang hinaba ho ng volcanic tremors na yan.
At noon naman ho nga August 12, yun ang report nila nung 5 a.m., ang naitala ho nilang volcanic tremors ay 4. At ito ho ay tumagal ng 45 seconds hanggang 208 minutes ang hinaba ho ng naitala nilang volcanic tremors noong August 12, 2025. At ayon naman ho sa report nila noong August 13, 2025, sa nakalipas ho na 24 oras, so ito ay nangyari noong August 12, 12 a.m. hanggang August 13, 12 a.m. ay nakapagtala ho ng 41 volcanic earthquakes, kabilang ho ang 40 volcanic tremors na tumagal ho ng isang minuto ang hinaba ho ng volcanic tremors. So medyo mahaba-haba ho ang volcanic earthquakes na naitala dyan ho sa petsa na yan noong August 13, 2025. At noon naman ho nga Agosto 14 ho, 2025, ay meron hong naitala na 9 na volcanic earthquakes, kabilang ho ang dalawang volcanic tremors. At ito ay tumagal ng isa hanggang 382 na minuto ho ang hinaba nito hong dalawang volcanic tremors. At ayon naman ho sa report nila noong Biyernes ho, August 15, 2025, ang naitala ho ng Phivolcs ay isang volcanic tremor. Subalit ito ay tumagal ng 360 minutes. So medyo mahaba-haba rin ho ang itinagal ng isang volcanic tremor so na naitala noong August 15, 2025. At pagsapit naman ho ng August 16 sa kanila hong report ng Phivolcs ay naging 6 ho ang volcanic tremors at ito ho'y tumatagal ng 36 hanggang 138 minutes ho ang hinaba nito hong 6 volcanic tremors. So yan ho ay sa nakalipas ho na 24 oras. So yan ho ay noong August 15 hanggang August 16. At kanina hong umaga, August 17, 2025, ang naitala ho ng Phivolcs ay 4 volcanic earthquakes, kabilang ho ang dalawang volcanic tremors. At ito ho'y tumatagal ng 8 hanggang 64 minutes ho ang hinaba nito hong dalawang volcanic tremors. So makikita nyo ho dyan, mula ho August 8 hanggang August 17 ay sunod-sunod ho ang volcanic earthquakes at volcanic tremors na naitatala ng Phivolcs. At ito ho yung talaan na kung saan ho ay nandyan ho yung dami ng volcanic earthquakes at volcanic tremors. So mapapansin nyo ho dyan sa table ho na yan ay iba't iba ho ang naitatalang datos ng volcanic earthquakes at volcanic tremors doon ho sa ginagawa ho nga pagre-record ng Phivolcs o pagmumonitor ho dyan ho sa seismic activities na nangyayari ho ngayon dyan sa Taal Volcano simula pa ho nung August 8 to August 17, 2025. At base ho sa datos na ipinakita ko kanina, kung titingnan ho natin o susumahin yung kabuuang total volcanic earthquakes ay lumalabas ho na 79 ho ang naitalang volcanic earthquake simula pa ho nung report ho ng Phivolcs noong August 8 hanggang August 17, 2025, at ang pinakamataas ho na volcanic earthquakes ay umabot ho sa 41 at ito ay naganap noong August 12, 12 a.m. to August 13, 12 a.m. At ang pinakamababa ho nga bilang ng volcanic earthquakes ay naitala noong August 7, 12 a.m. to August 8, 12 a.m. at ito'y umabot lamang sa isang volcanic earthquake. At pagdating naman ho sa volcanic tremors, ang kabuuan ho na total simula pa ho noong August 8 hanggang August 17 ay nakapagtala ho ng 73 volcanic tremors. At ito ay naganap nga noong August 7, 12 a.m. to August 16, 12 a.m. At ang pinaka-highest sa volcanic tremors so ay naganap noon ho nga August 12, 12 a.m. to August 13, 12 a.m. at ito ay umabot sa 40 volcanic tremors. At ang pinaka-lowest volcanic tremors naman ho ay isa lang at ito'y naganap ho noong August 8, 12 a.m. to August 9, 12 a.m. At isa ho din ng August 14, 12 a.m. to August 15, 12 a.m. At ang pinakamahaba hong oras ng tremors ho ay umabot sa 6:47 minutes at ito'y naganap ho noong August 8, 12 a.m. to August 9, 12 a.m. At ang pinakamaikli ho na tremor ay naganap ho noong August 12, 12 a.m. to August 13, 12 a.m. So yan ho ang mga recorded volcanic earthquakes at volcanic tremors ho na aking ibinahagi ho sa inyo upang makita ho ninyo kung ano ho ang nangyayari doon ho sa kanilang mga binabanggit ho na patuloy na nagkakaroon ho ng seismic activities. Sa mga nakaraan hong linggo ay nagbabala ho ang Phivolcs sa posible hong pagkakaroon muli ng phreatic eruption dyan ho sa Taal Volcano dahil nga ho dito sa mga naitatala hong seismic activities. Kaya patuloy ho nga makibalita doon ho sa mga nangyayari ho ng mga seismic activities dyan ho sa pagmumonitor ng Phivolcs sa Taal Volcano. So, ang gawin nyo lang ho, kung gusto nyo makita ho ang mga recorded seismic activities, ay pumunta lang ho kayo sa Google at i-type nyo ho doon Taal Volcano Phivolcs at lalabas na ho ang mga recorded na mga seismic activities. So, yun ang volcanic earthquake at volcanic tremors na kanila hong naitatala araw-araw. So ito ho'y tuwing alas 5 ng umaga nila ibinababa itong report ho nito. So yun ho. So hanggang dito na lang po muna ang ating vlog ho tungkol dito sa aking binahagi ho na nangyayaring seismic activities dyan ho sa Taal Volcano. So mag-ingat ho ang lahat, lalong-lalo na ho ang mga nakatira ho malapit dyan sa paligid ho ng Taal Volcano. So maraming salamat ho sa inyong panonood.